Guys, nandito kami sa pili ng apo ko. Halika, doon tayo. Dali. Saan ka pupunta? Halika na, dali na. Oh, andito yung sa Altesa. <laughs> Dito tayo. Ayan. Dito, halika. Walking, walking kami ngayon. Umagang umaga. Ito ang mga bahay sa Altesa Row House. Sa Altesa Subdivision. Ayan. Ang dami na pala ditong bahay, oh. Bago lang kasi, naka 2 months pa lang pakalipat ng anak ko. Oh. Ayan, mag-walking, walking din si Mister. Ayan. Doon, oh. Sa may ano, palabasan. Ayan. Hindi na tayo pupunta doon. Hello. Hi, hi, sabi ha. Ayan. Kasi yung kapatid, yung mag-aano, yung pupunta ng school. Dito kami. Ang dami pa pala dito. Naligaw ako sa ano, daan papunta sa bahay ng anak ko kasi paparehas. Andito yung Altesa. Kadi anay pang. Hindi di. Kadi anay. Halika. Oy, dito ka. Balik, balik. Oh, andyan na yung truck. Oh, magpahawak. Ay, nako. Ang kulit-kulit. Oh, diyan oh. Mababanggaan ka diyan. Oh, pana. Daho. Oh, diyan kayo oh. Ayan, Altesa. Ayan kami. Oo. Bye. Oh, kami naman. Kaming dalawa. Diyan ka muna. Oh, video, video. Ay, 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 ay.
Ah, video-video kami.
Okay.
Okay. Kami naman. Ah, dito kami. Walking, walking.
Hello, John. Joy. There, that's a beautiful place.
Outside, Baba.
Ayan, nandito ako. Oh. Oh. Salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Nandito kami, naglalakwatsa sa lugar ng aking anak sa Pili, CamSur. Pero nandito sila, ang bahay nila ay nandito sa Altesa. Bye-bye. Sabi ha, bye-bye.